Nagkaisang nayon to Taguig to, pwede na to, Taguig. Kay Bonifacio. Nagkaisang nayon to Taguig. Sa amin na to, may buwat. 1, 2, 30. Ay! Atin na tay, puntang Taguig.
Magkano?
Sige sir, 1, 1, 13.
1113, okay na yan.
Ah, sige sir.
Dagdagan ko lang kayo ha.
Ay, salamat sir.
Ayan ha, para ano, sa inyo na to ha, ni tatay ha.
Ay.
Ayan ha.
Ah, salamat sir.
Ha?
Dagdagan tayo tayo 200.
Bahala na kayo magano dyan doon ha.
Ah, sige sir, pagtutulungan na namin yan doon sir.
Oo, ingatan nyo lang ha.
Okay sir. Ang layo ng pickup location ay 4.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Kaso mga pards, nandito kami ngayon sa may Guadalupe Tulay. Ayan yung traffic. Halos parang hindi gumagalaw. Kanina pa kami dito. Aray ko! <laughs> Naubos ko na lahat ng mga palabas dyan sa may billboard na yan. No? Kabisado ko na, paulit-ulit na lang eh. Nandito pa rin kami sa may Guadalupe Tulay. Di pa rin nakakaalis. Saktong-sakto. Sarado yung pickup natin.
Sarap.
<laughs> Isang oras, 4 km, binayahe namin.
Sarap.
Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. September 25 ngayon, Thursday, 2025. Time check, 9:38 PM. May first booking na kami from San Bartolome going to Balingasa sa halagang 589. Ang layo ng pickup location ay 2.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location.
Islam. Tumaw nito.
Okay, na-pick up na namin yung first booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 9 km. Alright, let's go. Baka maaga kaming uwi mamaya mga pards ah. Kasi nung nakuha namin yung first booking namin na to, bale, tinesting namin yung headlight. Ayaw sumindi. Nakailang ano na ako eh, pabalik-balik, i-off ko, i-on ko, ayaw talaga sumindi. Baka kulang lang sa ano to eh, sa pokpok, sipa, tadyak yung switch namin para gumana. Pero sana mamaya, mga hapon, pag tinesting natin ulit, sana gumana siya para makadire-diretso tayo ng biyahe. Pagka hindi, malamang hindi kami papaabot ng dilim ni tatay kasi baka mahuli tayo. Bawal din yung walang headlight kasi sa mga ano eh, traffic enforcer. Pwede kang matikitan. It's a miracle mga pards. Lagpas na kami ng ano eh, ng Holy Cross. Dapat pagdating dito, matraffic na tong Quirino Highway na to, pero mukhang maluwag eh. Pero pila-pila yung sasakyan, pero hindi naman talaga na ano, totally na traffic. Kasi sa map ko, kulay dilaw siya eh. Madalas dito pula. Thursday ngayon oh, himala oh, maluwag. Nasa may Sauyo na tayo. Himala oh, walang traffic ko. <laughs> Tignan mo oh, kadalasan ano na rito eh, bumper to bumper na. Kung Sauyo na to. Walang traffic.
Sa kabila.
Ha? Sa kabila. Doon napunta sa kabila yung traffic.
Hindi, pero tumatakbo. Diyan lang yan eh, sa may palengke. May stop tayo dyan, sa may stoplight na lang ng Mindanao Avenue kasi may stoplight dyan. Dito na kami mga pards, bandang Sangandaan, Quezon City. Time check tayo, 10:11 a.m. Bali yung pagdideliveran namin dyan sa may Balintawak Cloverleaf. Dyan sa may likod ng Ayala Mall, yung mga condo doon. Kita natin, 14 minutes lang. Malapit lang tayo. Kaya diniretso na namin ni tatay itong booking. 10:25 a.m. mga pards, saktong 1 kilometer. Malapit na kami sa may drop-off location natin. 1 kilometer na lang. Bali walang traffic gaano. Kaya mabilis kami nakarating dito sa may pagda-drop offan natin. Kung sa may FTI Taguig mga pards, diba pagkadumadaan tayo doon, may napapansin kayong Japanese bamboo. Dito sa Cloverleaf, di rin magpapakabog dito. May madadaanan din tayong ganun. Halos kaparehas ng FTI. Ito, pakita ko sa inyo ah. Ayan oh, nakadaan na ba kayo dito? Yung papasok ng Ayala Cloverleaf. Ayan, oh, ganda rin tignan, di ba? Linis. Pinahulaan ko kay tatay kung saan banda yun. Dati nung dumaan kami sa may FTI Taguig eh. Di niya mahulaan eh. Ano man sinasagot mo dun, tay?
Jumbo yan.
Ah, tama pala sagot mo, Bagong Bayan, no?
Bagong Bayan.
Sa FTI Taguig, Bagong Bayan ba yun?
Bagong Bayan. Yan yung bilangguan ng mga ano,
Ito, dito lang sa ano, sa Cloverleaf lang, meron din dito. Kaparehas, ba ganyan din ba yun, tay?
jumbo, ano, panis jambambo.
Japanese bamboo. <laughs> Japanese jumbo.
Maliliit. Maliliit na kawayan eh.
Ang tangkay niya, no? Ayan, dito na tayo. Sa likod na itong mall na to. Diyan yung drop-off location natin. Okay sir, thank you sir ah. Okay. Itong first booking namin mga pards, nakakuha kami ng 210 na tip. Kasi yung booking ni sir ay 589 lang yung babayaran nila kasi may kasama siyang wallet mga pards, eh, Lalamove wallet. Ngayon kasi nag-waiting kami ng ano doon, ng permit gawa ng condo yung pagdideliveran natin ng first booking nga. Ayun, kumuha sila sir ng permit pagkatapos may mga konting briefing pa. Kaya inabot kami ng halos ano eh, magpo 40 minutes na hinintay namin. Pero nagdagdag namin sir ng 200 pesos. Kaya okay na rin yung first booking. May nakuha tayong 210 na tip natin mga pards. Tapos meron na kaming second booking. Ito, pakita ko. From Caloocan South going to Nagkaisang Nayon sa halagang 678. Ang layo ng pickup location ay 1.6 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Baka diskarte namin ni tatay mga pards ay pa isa-isang booking lang muna. Kasi pagka nagsasabay kami ng double booking, matagal eh. Kasi ang hirap kumuha ng kasabay dahil nga matumal nga ngayon, nauubos yung oras namin kahihintay ng kasabay. Kaya mas magandang gagawin namin ngayon ay pa isa-isang booking lang tapos bibilisan namin mag-deliver para makakuha agad ng kasunod na booking. Ganun na muna yung diskarte namin dahil matumal talaga ngayong ano eh, September eh. Tingnan natin sa ano, sa October kung lalakas yung biyahe ni Lalamove dahil matatapos na naman yung September. Bilis ng araw mga pards, October na. Tapos magde-December na naman. Di bali pagka December, ayun, maganda talaga yung biyahe ni Lalamove niya, marami. Kahit na magsabay-sabay ka, mabilis ka makakakuha.
Kasi mga pards, parang napapansin ko kahit pag double booking kami ngayon ni tatay, parang ganun pa rin yung kinikita namin sa mga pa-single-single booking lang. Dahil nga matagal maghanap ng kasabay mga pards, naubos ng oras. Kaya ganyan na lang muna diskarte namin ni tatay ha. Pa isa-isang booking lang muna tayo. Ito yung pick up natin mga pards, second booking. Ah, so parang walang tao. Wala, nakadalawang ano na ako eh.
Doon.
Baka magkaiba yan.
Talaga?
Ito may doorbell eh.
May doorbell doon.
Meron din doon. 6A eh. 6A tayo eh.
Paras lang na.
Isa lang yan. Meron din dyan. Hindi sumasagot sa tawag mga pards. 6 to eh. Baka mamaya iba yan eh. Doon ng 6A eh.
Tinawagan mo ba?
Ayaw nga sumagot eh. Ring nang nang ring eh. Doorbell ba to? Ay sir! Ay maganda na ma'am. Ma'am dito ba yan? O Litek? Ay dito pala eh. Papunta ano to ma'am eh. Papuntang ano ba to? Pasacola.
Ano na nag-book?
Ha?
Lalamove yan?
Oo. Apollo. Nag-book. Ito. Ikot natin. Meron pala. Ah. Sagad mo dun. Hindi sinasagad. Wala na sir. May picturean ko. Sir?
May resibo na binigay.
Wala pa po.
Mahintay lang.
Ah, sige, sige. Send na resibo. May resibo daw yan. Nakakuha kami ng pangsabay mga pards. Pang double booking natin. Time check, 11:36 AM. From Caloocan South going to Bahay Toro. Sa halagang 398. Ang layo ng pickup location ay 1.1 km. 300 kg lang to. Papunta na kami sa may pickup location. Unattended yung number ng ano mga pards. Pickup location. Natin. Number 85 daw eh. Red gate po yung... Tao po! Tao po! Lalamove po! Yun, nag-ring na. Kanina, ano eh. Busy kanina eh. Hello? Ay, good morning po. Lalamove po. Sir, nandito na po ako sa may tapat po ng ano, number 85 red na gate. Pick up po ako.
Ah, sandali tayo ako. Pauwi na rin ako. Sandali lang. Sandali ako sa labas eh, ha?
Ah, malapit ka lang. Ah, sige, sige sir. Sa labas na kami, sir. Sige po. Sige po. Salamat sir ah. Sige po. Okay, na-pick up na namin yung double booking namin. Papunta kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 6.3 km. Alright, let's go! Kita mo nga naman, di ba kakasabi ko lang na single booking lang kami ni tatay. Eh, na-tiyempo yung ano namin, second booking mga parts, konti lang. Tapos may lumabas agad na kasabay. Yung Bahay Toro na to kasi, madadaanan namin papunta ng Novaliches Bayan. Yung nagkaisang nayon, Novaliches Bayan yun eh. Yung mga timba, doon namin dideliver sa nagkaisang nayon yan. Novaliches Bayan yun. Kaya madadaanan namin yung Bahay Toro mga pards. Kasi sinabay na rin namin, eh, may lumabas eh. Yan talaga pagka mabilisan, kinukuha namin ni tatay yan. Para hindi kami natatagalan sa pagdi-deliver. Buti naman, sakto lumabas siya. Kaya nakuha natin agad. Yung Bahay Toro muna mga pards, ang unang di-deliver namin kasi mas malapit yun eh. Madadaanan natin yun papunta ng Novaliches Bayan, nagkaisang nayon. Kaya yun ang unahin namin i-deliver. Saka na tong mga timba. Tsaka ano pala siya, yung 300 kg na to, priority booking. Kaya uunahin talaga natin siya i-deliver. Dito na tayo sa may Balintawak flyover. Ito yung flyover ng Balintawak mga pards, EDSA. Ayan yung Balintawak, bandang paglagpas ng tuloy na to, yung Balintawak Market. Buti na lang, maluwag yung kalsada ngayon ng EDSA hanggang makarating ng Muñoz. Wala, kulay blue eh. Ito na, yung Balintawak Market mga pards, sa kanan natin. Yan tayo dadaan sa may ano, mag-U-turn tayo rito bago dumating ng SM North. Tapos babalik tayo, padaan na tayo ng Congressional. Kasi yung deliver natin, Bahay Toro. Yung Congressional na yun, ayun yung ano eh, parte na ng barangay Bahay Toro yun eh. Kaya malapit lang mula ron sa may pinag-pick-upan namin, Caloocan South. Diyan sa may, para malapit sa 8th Avenue yung pinikapan namin. Tapos paglabas, ano na, EDSA, pabalintawak na. Kaya malapit lang, kaya sinabay na rin namin tong booking na to. Ayan mga pards, tinesting ko yung headlight namin. Ayan, gumana na naman siya. Oh. Kaya lang, dikita natin yung sasakyan para makita natin. Ayan, oh, lumiliwanag na yung kotse ron, sinusundan namin. Ibig sabihin, meron headlight. Nagloloko lang siguro talaga yung ano, itong switch. Minsan nawawalan, minsan nagkakaroon. Kagabi, ganun din, ang hirap din pagganahin eh. Nagloloko talaga siya. Eh, kala ko kanina umaga, wala na talaga kasi kahit ano hindi ko wala. Siguro kailangan nakabukas yung makina ko para mapagana. Kala ko, uwi kami na maaga na ito eh. Hindi kami papaabot ng gabi. Pagka ganun, alas 5 pa lang, uwi na kami. Tsaka hindi tayo makakalayo. Mahirap pagka malayo tayo sa siya nagloko. Kaya yung biyahe namin ni tatay dito lang, pabalik-balik lang dito. Papunta rin sa lugar namin, palayo, tapos pabalik na naman sa lugar namin. Kaya yung ginawa ko papuntang ano eh, nagkaisang nayon Novaliches Bayan para medyo malapit sa amin. Madaling umuwi pagka nagkaroon ng problema. Picturean ko lang sir ha. Okay, papunta naman kami sa may third booking drop-off namin. Ang layo ng drop-off location ay 8 km. Alright, let's go! Warehouse pala mga pards, yung pagde-deliver natin ng third booking natin. Maraming hinahanap na ID, pahinante, tsaka driver. Maraming lista-lista eh. Medyo matagal. <laughs> Pero okay lang. Tinuro naman sa atin kung saan yung drop-off natin. Diyan daw tayo, bandang kanan, number 12 o 13 daw. Hindi niya rin sigurado. Basta ano daw, 11, 12, 13. Hanapin ko na lang daw doon. Ito, 12. Warehouse 12. Oh. Tanong natin. Tawagan ko na lang. Tanong ko sa kanya kung anong number. Hello?
Oo.
Ay, magandang tanghali po ma'am.
Opo.
Lalamove ma'am. Deliver po ako ng pills ma'am.
Hello po. Nandiyan na po kayo sa gate?
Nakapasok na ma'am sa loob ma'am. Hinanap ko na, ano ba number niyo ma'am ng warehouse? Nasa number 12 po ako ma'am.
Ah, warehouse 12 po. Warehouse 12 po kami.
Yes ma'am, nasa labas na ako ma'am ng ano niya, warehouse.
Apo. Sige po, papuntahin ko po dyan magre-release.
Ah, sige ma'am, thank you ma'am. Papuntahin niyo rin magre-receive. Sa 12 daw pala. Sakto lang yung minanuhan natin. Pipirmahan ba to ma'am gate pass ma'am? Pipirmahan pa ba to? Sa guard to eh.
Pwede po magpipirma. Wait lang po.
Sige ma'am. Sige mo dyan tay. Hindi.
Okay mga pards, tapos na namin i-deliver yung dalawang booking namin ng 1:10 PM. Bale, maghanap na kami ng pwesto muna dyan kasi kakain muna kami ni tatay. Paparada kami sa gilid. Mamaya na itong mga booking na to, may mga tumutunog, storbo. <laughs> Mamaya na kami kukuha ng booking ni tatay. Kakain muna kami kasi nagugutom na kami. Masakit na yung mga tiyan namin. At habang kumakain kami mga pards, mag-shoutout muna tayo ng mga kapards natin. Shoutout kay Christian James Balaba ng Bohol. Pagkatapos, shoutout kay Lee 5063. Pinapa-shoutout niya yung maganda niyang asawa na si Joy. Pagkatapos, shoutout din kay Yan Chowa 4735. Pagkatapos, kay Leo Ibias, shoutout sa'yo. Kay Mochi Santos, astig ng Riyadh, Saudi Arabia. Kay Leonard Yambao Sanchez, shoutout sa inyo mga pards. Sandali lang, subo muna ako. Nagugutom na ako. <laughs> Pagkatapos, shoutout kay Art Losaria, kay Jeffrey Ramos, Ramsey Zulueta from White Cliff, San Narciso, kay Jobert Salvatera, kay Joan Barion, kay Giovanni Vance Arguelles, kay Potpot TV, kay John Jerry, kay J2 Ruiz TV, kay Jer Alca Mats, JJ Cortez, kay LC Logistics Service, kay John Ray at Gerald. Ayun mga pards, sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa may YouTube natin. 1:40 PM mga pards, biglang tumumal yung booking. Kung kailan tapos na kaming kumain ni tatay. Yan lang yung booking mga pards, oh. Isang piraso lang. May lumalabas kanina kaso mga ibang lugar tsaka malalayo yung mga pick up eh. Ngayon wala na, yan na lang. Dapat tumutunog. Parang uulan na naman kasi. Ayan oh, tingnan nyo yung langit. Makulimlim na naman. Nagkaisang Nayon to Taguig to, pwede na to. Taguig. Kay Bonifacio. Nagkaisang Nayon to Taguig. Sa amin na to, may buhat. 1, 2, 30. Ay! Atin na tay. Papuntang Taguig. A. Bonifacio. Taguig. May wallet siya na 100 kaya 1, 1, 13 na lang. Tawagan muna natin. Tingnan natin. May buhat eh. 200 yung buhat niya. Helper. Hello. Magandang tanghali po. Lalamove po.
Hello po.
Ay ma'am, tatanong ko lang ma'am kung ano pong pipick upin namin.
Dining set po.
Ah, dining set, mga upuan tsaka lamesa.
Opo.
Ah, sige ma'am, puntahan na po namin sa pick up ma'am ah. Punta na po ako.
Okay. Thank you.
Okay, thank you po.
Okay.
Ah, dine in, table, set, ang pick up. Set na yun. Time check, 1:49 PM. May pang-apat na booking na kami. From Nagkaisang Nayon going to Taguig sa halagang 1,213. Ang layo ng pickup location ay 900 meters lang. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Isang set na yun, sir.
Kunin muna natin to.
Ito muna, ibabaw muna.
Ito muna, ito muna. Medyo mabigat to ha.
Tanggalin muna yun, sir. Yan.
May tali naman kayo dyan eh, no?
Meron naman sir, tali.
Sige, himo na to.
Paano ba yan sir?
Tayo ka?
Patayo?
Patagilid, patagilid mo.
Ah, sige. Alalayan mo tay.
Abot, di abot. Tayo. Yan, okay na yan.
Lagyan mo karton dito tay.
No?
May karton ka ba ba dyan?
Ano
Ah. Yan.
Meron naman yan doon. Yung bilog na sa ibabaw, yung umiikot.
Ah, yung pinakatuktok niya dyan.
Mm.
Saan ba Bonifacio sir? Sa ano to? BGC? Ay hindi, lagpas.
Malapit din doon, no?
Ah, sa ano?
Sa may upper Bicutan yan.
Upper Bicutan.
May number naman dyan eh, no? Pagkano tawagan mo.
Ah, sige. Tawagan ko na lang.
Magkano?
Sige sir, 1113.
1113, okay na yan.
Ah, sige sir.
Dagdagan ko lang eh, kayo ha.
Ay, salamat sir.
Ayan ha, para ano, sa inyo na to ha, ni tatay ha.
Ay.
Ayan ha.
Ah, salamat sir.
Ha?
Dagdagan tayo tayo 200.
Bahala na kayo magano dyan doon ha.
Ah, sige sir. Pagkatulungan na namin yan doon sir.
Oo, ingatan nyo lang ha.
Okay sir. Okay mga pards, na-pick up na namin yung pang-apat na booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 34 km. Alright, let's go! Okay mga pards, bali nandun si tatay sa likod. Hinahawakan niya yung lamesa na yung bilog. Baka biglang bumagsak eh. May pagkababasagin na ata yun. Kaya inaalalayan ni tatay dun sa likuran. Ngayon may tip tayo mga pards, 200 pesos bigay ni sir. Bale, hindi na kami dadaan ng ano, expressway. Mag-service road na lang kami. Kasi yung drop-off naman nito, paglagpas na ng Bicutan sa may East Service Road, may kakananan kami ron. Doon na yung drop-off location natin. Ang dami ko nababasa ngayon sa mga online mga pards, no, sa mga page nila Lalamove. Ang dami talaga doon mga nagreklamo ngayon, reklamo na reklamo sa page. Kaya ako ginagawa ko mga pards, hindi na ako nag-ano eh, yung panay-reklamo dito. Kasi habang nagreklamo ka, lalo lang nai-stress ka tapos nahihirapan ka sa trabaho mo. Kaya kami ginagawa namin, ano na lang eh, basta biyahe lang kami ng biyahe dito. Kung magkano man ang kitain namin, maliit man o malaki, okay na sa amin yun. Hindi yung ano, pagka maliit ang kita natin, reklamo tayo na reklamo, di ba? Pagka maganda naman yung kita, hindi naman natin sinasabi. Tahimik lang tayo. Huwag nyo nang gagawin na panay reklamo, basta <laughs> dumiskarte na lang kayo, bumiyahe na kayo ng bumiyahe dito para hindi kayo nai-stress sa pagbiyahe kay Lalamove. Basta tuwing bibiyahe lang tayo mga pards, samahan natin ang sipag, tiyaga, tsaka diskarte. Huwag natin kakalimutan din bago tayo umalis ng bahay, magdasal din tayo para maganda yung biyahe ng araw natin kay Lalamove. Balak ko sana ng biyahe ngayon mga pards, malapitan lang dito sa amin. Kaso nung bandang tanghali, biglang tumumal yung ano, booking. Eh may lumabas na maganda papuntang Taguig. Sabi ko, pwede na to, malaki naman yung pamasahe niya. Pero may buhat siya na ano, 200 pesos helper. Kaya sabi ko, pagtiyagaan na natin to tay, kunin na natin. Kaya kinuha na namin. Buti naman, mapalad naman kami. Napunta sa amin yung booking. Ganun na lang, di ba? Pagka minsan gusto natin na malapitan, pagka wala, biglang tumumal, medyo lumayo tayo ng konti. Ganun diskartihan na lang para kahit papano may kitain tayo mga pards. Kasi sa ngayon, hindi natin mapipredict eh. Yung biyahe nila Lalamove, minsan sa umaga malakas, pagdating ng tanghali, hihina, tapos sa hapon lalakas na naman, ganun. Minsan meron naman sa umaga, Matumal. Tapos pagdating ng tanghali, hapon, biglang dadami yung booking, biglang dadagsa. Ganun dito eh, paiba-iba na eh. Hindi katulad dati, may araw na mapipredict mo siya eh. Kunwari, Huwebes, Biyernes ang malakas na booking. Ngayon, hindi na ganun ngayon. Iba na, nabago na yung panahon. Nung nakaraang taon, ganun. Itong taon na 2025, nabago na yung ano, dagsa ng booking ni Lalamove. Kaya hindi talaga natin alam kung maganda yung kikitain natin sa araw na to o pangit mga pards, di ba? Kaya ang biyahe talaga rito, minsan maganda, minsan hindi maganda. Kaya talaga kailangan tiyaga-tiyaga lang sa biyahe. Kinukwentuhan ko lang kayo mga pards. <laughs> Kasi medyo mahaba-haba tong biyahe namin eh, papunta ng Taguig eh. Halos 30 km mahigit. Kaya kinukwentuhan ko kayo, inaaliw ko yung sarili ko para gising ako, hindi ako antukin, di ba? <laughs> Kasi mga pards, kayo yung inspirasyon ko eh. Kayo mga subscriber, mga follower. Kaya hindi ako tumitigil sa pagbiyahe kay Lalamove. <laughs> Dahil ano eh, kayo yung inspirasyon ko talaga mga pards. Kaya tuloy-tuloy lang ang biyahe ko dito kay Lalamove. Kaya kailangan kapag bibiyahe kayo kay Lalamove, may inspirasyon talaga kayo para sisipagin kayo bumiyahe, hindi kayo tatama rin, di ba? Maghanap kayo ng inspirasyon nyo. Kagaya sa akin, kayo nga eh. Ang inspirasyon ko eh, mga subscriber tsaka mga follower ko eh. Kaya hindi ako tumitigil bumiyahe. Woo! Nambola ka na naman, <laughs> pard. Bolero eh, no? Binabola pa kayo mga birds eh, no? Hindi, ano lang, inaaliw ko lang kayo para malibang din ako. Hindi ako antokin sa biyahe kasi malayo tong biyahe namin ngayon eh. 3:26 na ng hapon mga birds, umulan na malakas. Ito na kami ngayon sa may EDSA, bandang pa Ortigas Avenue. Ito na kami mga pards sa may Guadalupe Tulay. 3:42 PM na. Gagawin namin. Matraffic na kasi EDSA papunta ng Buendia. Ngayon, bababa kami ng JP Rizal. Tapos tatagos kami ng C5. Doon kami dadaan. Patagos ng East Service Road. Yo, malakas na yung ulan talaga ngayon. Tuloy-tuloy, malakas ang ulan. So mga pards, kakanan tayo. Pa JP Rizal. Labas tayo ng EDSA, traffic ng EDSA eh. Yo, may mga tubig na yung mga gilid-gilid ah. Hirap nito pagka nagbaha. Sana lang mga pards, pagdating sa may drop-off location, huminto na tong malakas na ulan na to. Kasi kundi pag nagbaba kami doon, mababasa na naman kami ng ulan. Kaya kailangan bago dumating, huminto ka na. Pero mukhang ano eh, dahil ano na lang ETA natin, no? Sabi ng ETA ni Map, 29 minutes na lang. Drop-off location na tayo. 4:14 ng hapon mga pards, nasa may East Service Road na kami. Bale, 1.9 km na lang yung drop-off namin. Malakas pa rin yung ulan. Tignan nyo, yung pagdideliveran namin ay sa may A. Bonifacio. Sa may Bicutan lang pala banda mga pards. Kala ko lalagpas pa ng Bicutan. Kundi dito mismo sa may Bicutan ang deliver natin. Dito na kami mga pards sa may drop off. Ang problema natin, umuulan pa rin. Malakas pa rin yung ulan. Kaya madilim mo. Madilim yung camera natin. Pero bababa na namin. Andiyan na yung may-ari ng ano, lamesa. Okay mga pards, tapos na namin ibaba yung pang-apat na booking namin. Bale, nagdagdag pa ng pamerienda si ma'am. Nagbigay pa sa amin ng 150. Kaya yung booking na to, naka 350 kami na tip kasi nung pag-pick up nagbigay ng 200 pa sobra. Tapos ngayon drop off 150. Kaya bale 350 yung tip natin sa booking na to. Abang kami rito ng booking mga pards, pang limang booking. 4:45 PM na ng hapon. Sana makakuha pa kami ng pabalik ng Quezon City para maganda-ganda yung kitain natin, makakalimang booking tayo. Dito kami ngayon mga pards sa may Chino Roces. Nag-aabang kami ng booking. Titignan ko yung map namin pauwi ng bahay. Sobrang traffic sa EDSA. Kahit magano tayo, sa may Osmeña tayo dumaan, matraffic. Kasi wala nang booking na lumalabas dito ngayon. Bale parang tinatamad na kami maghintay. Eh may mga lumalabas kaso mga malalayo. Tsaka nag-umpisa na lumabas yung mga ano, yung mga scammer, yung mga paabono ng 4.8, tapos may dagdag 2,000 driver tip. Time check, 6:51 PM. May panglimang booking na kami from Pasig going to Novaliches proper sa halagang 620. Ang layo ng pickup location ay 4.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Kaso mga pards, nandito kami ngayon sa may Guadalupe Tulay. Ayan yung traffic. Halos parang hindi gumagalaw. Kanina pa kami dito. Aray ko! <laughs> Naubos ko na lahat ng mga palabas dyan sa may billboard na yan. No? Kabisado ko na, paulit-ulit na lang eh. Nandito pa rin kami sa may Guadalupe Tulay. Di pa rin nakakaalis. <laughs> Ay, di gumagalaw oh. Ito talaga yung traffic. Pagka bumilang ka ng 20 seconds dito at hindi umandar yan, traffic talaga dito sa EDSA. Pero pagka gumalaw, mga 5 seconds, padahan-dahan. Normal lang yan sa EDSA. Kaso ito, hindi to normal eh. Bilangan natin hanggang 20. Tignan mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20. Di ba? <laughs> Ibig sabihin yan, traffic niya pagka ganyan, hindi gumagalaw eh. Saktong-sakto, sarado yung pick up natin. <laughs> Isang oras, 4 km, binahe namin. Pero nasa loob pa daw, ilalabas naman daw. Nandiyan pa sa loob yung, ano, yung pick up natin eh. Nandiyan pa yung mga tao. Sir, may entrance 3 raw po. Ma'am, pwede magtanong, saan po yung ano rito, ma'am? Entrance number 3. Ah, dito? Kasi salamat. Dito daw sa kabila. Okay, na-pick up na namin yung panglimang booking. Papunta na kami sa may drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 18 km. Alright, let's go! Mula Taguig, gumapang kami papunta ng Makati. Pagdating sa Makati, naisipan namin uwi na lang sana kami kasi wala kami makuha booking mga pards. Tapos, buti pagdating dito sa may Pasig, nakakuha kami ng booking. Papauwi sa amin. Malapit pa sa amin mga pards. Saktong-sakto lang yung nakuha namin. Kahit mababa lang yung presyo nito, pwede na rin. Kasi pandagdag kita rin natin to eh. Muntik pa kami masarahan ng mall dyan sa may Julia Vargas, CW Home Depot, pinagpick-upan namin. Buti umabot kami ng alas 8. Kundi, wala na. Uuwi na yung mga empleyado ron sa loob. Hindi na namin makukuha yung pick up.
Saktong-sakto lang mga pards, alas 8 dumating kami doon. Dito na kami mga pards sa may drop-off location namin ng panlimang booking. Kinokontak namin, di na makontak. Yung address niya, Buenamar lang nakalagay. Walang exact address kung anong number ng bahay, anong number ng building, anong pangalan ng building. Ngayon kinokontak ko, wala na. Laging busy na yung cellphone, di na makontak. Tinetext ko, nakailang text na ako. Sabi ko nandito na ako. Saan ba kayo banda sa Buenamar? Hindi na sumagot mga pards. Yan ang oras no, nakakalating oras namin nag-aabang eh. Kasi 9:30 kami dumating. Alas 10 na sakto. Ikaw lang kung anong ano, pinagtanong-tanong ko na rito, wala. Doon yung isang building doon may ginagawa, may nire-repair na building.
Bakit? Hindi mo tinanong daw.
Walang tao, kahit isa, sumisigaw na nga ako doon, sigaw na ako na sigaw eh. Walang tao. Yan nga problema natin. Gabi na, alas 10 na.
Walang tao. Walang bantay.
Walang ano eh, walang call center si Lalamove ngayon. Gabi na, alas 10 na eh. Hindi na natin maano yung ano, contact yung si Lalamove. Wala nang operator na sasagot sa atin. Tawagan ulit natin. Eto, buti nga nag-ring na. Kanina hindi nag-ring eh. Laging busy. Pero ang problema, hindi sinasagot. Ring lang ng ring.
Pero lang kami rito, sir.
Ha?
Pero lang kami rito, trabahador.
Hindi, sino magbabayad nito?
Sir, meron dyan.
Andiyan sa loob na lang.
Sa inyo lang.
Kasi yung contact, di na makontak tayo kung bakit di sumasagot to. Pero nandun kami sa pick up, sumasagot siya yung kausap namin. Pagdating dito, wala na. Hindi na siya makausap. 9:30, 10:30 no.
Ito tayo.
Oh, magna 9:30. Nova Desi nga to eh.
Hindi, alam.
Kung nilagay niya Nova Desi, eh, alam ko na yun, Nova Desi. Okay mga pards, income reveal tayo. Bali nakalimang booking kami sa maghapon at ang kinita namin ay 2,798. Sabihin natin 2,800 na yan mga pards. Tapos nakakuha kami ng 650 na tip. Pagka inad natin dito ay magiging 3,450. Ngayon bawasan naman natin ng 1,000 na diesel at 200 na pangkain. Bale 1,200 yon. 3,450 minus 1,200 equals 2,250. Ayun mga pards, naka 2,250 kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove.